Lagay ko muna dito, na nakaka...
Yan, mag-umpisa na kami mga kailog. Dalawa na kami, sasabayan ko na siya. May huli na kami kanina sa mababang tubig eh, hindi ko naman maset up yung camera. Kasi mahirap maglakad, ang hirap ng daan. Kaya bali dito na kami magsisimulan dalawa. Pag-iisahan namin tong medyo malalim, dalawa kami, dadahan-dahanin lang namin. Ito na mga kailog, yung huli namin kanina. Ayan.
Ang daming palaka.
Dumanda doon sa unahan, nasa gilid. Nasa gilid yan. Pinuntahan ko to nasa gilid eh. Doon, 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 doon. Nandun yung isa.
Ano pa?
Nakahuli na kami, tag-isa mga kailog.
May tinama. Oh, are na.
Hindi naman, kaya. Meron pa doon, susundan ko.
Saan?
Doon yung isa, inilawan ko kasi kanina.
Oo nga. Lagay ko muna ito.
Oo.
Sayang, makalpas laki. Oh, kay ilog. Pagkagarnik spot, ganda. Puno, puno. Huwag ka diyang alis.
Nakadalawa na ako mga kailog. Ito mga kailog, oh. Dalawa. Lalaki mga kailog, oh. Dalawa. Lagay ko muna sa plastic. May lagayan ako kaso tatanggalin ko pa sa bewang. Aahunin namin mga kailog yung falls. May falls to sa taas.
Picture ko sana oh. Laki do.
Oo, nandiyan sa gilid. Oo nga.
Laki kay ilog. Yan.
Huli rin.
Nakalpas yung isa do.
Ha?
Nakalpas.
Asa na?
One.
Kaya pag ito malalim yan sa ulo.
Ari, ari. Teka lang. Ako na, ako na lang.
Asa na panain ko?
Ako na lang, ako na, ako na.
Okay.
Sayang oh, mga kalpas pa, lalaki. Oh, lalaki. Ha, parang sugpo. Sugpong, ano, tabang. Lalaki, oh. Ha. Lalaki.
Nakaisa rin ako mga kailog.
Aray, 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 aray.
Bali tatlo rin nahuli ko. Ito yung pangatlo.
Apat ang akin.
Apat sa'yo?
Oh, malaki, puro. <laughs> Oh, lagay mo na agad yun. Masayang pa to.
Oo nga.
Oh.
Hindi pa natin dito?
Oh, salin, salin. Oh, dami oh.
Ito mga kailog, sasalin na. Ito yung mga nauna naming huli. Wala pa kaming camera. Gawa nung mahirap magbitbit ng stand. Saka mababa yung tubig tapos matirik yung daanan bago kami nakarating dito. Eh, sayang naman yung madadaanan namin na kwan na may mga laman na hipon. Kaya
Ganda. Ganda ng ating ano. Swerte ito, swerte. Lagay na to.
mamaya i-open na lang uli namin kung gaano karaming mahuhuli namin.
Diyan tayo dadaan, do. Diyan ka dumaan ka, do.
Ha?
Diyan ka dumaan din. Hindi, kaya naman yata dumaan eh.
Ay, dyan nga ako dumaan. Wala akong dala eh.
Diyan na tayo. Ay, ay, yung camera mo, mababasa yan.
Kaya ako may dala. Hindi ako.
Oh, sige, dito ako.
Kaya.
Mahirap lang tayo.